Tuloy-tuloy raw ang pagtugis ng Bureau of Customs sa rice smugglers at hoarders. Hiniling din nila ang kooperasyon ng publiko. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Paiigtingin daw ng Bureau of Customs ang pag-iinspeksyon sa mga warehouse sa iba't ibang bahagi ng bansa at pagtugis sa mga rice smugglers at hoarders. Nangako ang B O C na tutugisin ang mga rice smugglers at hoarders alinsunod sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos. Kamakailan lang daw tatlong warehouse sa Balagtas, Bulacan ang pansamantalang ipinasara nila at pinagpapaliwanag sa nakaimbak na higit dalawang daang libong sako ng bigas.
The owners and operators of the warehouses were directed to submit proofs of payment of duties and taxes due the subject imported sacks of rice within fifteen days from the implementation of the L O A or until September eighth, twenty twenty-three, pursuant to Section two two four of the Customs Modernization and Tariff Act.
Sakaling walang maipakitang dokumento, kukumpiskahin ang mga bigas na nasa warehouse. Tuloy-tuloy naman daw ang investigasyon at pakikipagtulungan ng ahensya sa mga nauna ng nahuling hoarders at smugglers. Nang tanungin naman ng B O C kung may dawit bang government officials,
Uh, investigations are still being conducted po, so we wait for the result of the investigation po.
samantala, may reward o incentive naman na naghihintay sa mga magbibigay ng tip o impormasyon sa possible smugglers. Ayon sa B O C, twenty percent ng kabuang halaga ng mahuhuling smuggled goods ang ibibigay sa magsisilbing informant. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.